Sa buhay ng tao, gaano nga ba kahalaga ang oras? Ito ba ang bumubuhay sa atin? Nagbibigay pag-asa? Nagbibigay liwanag? Nagbibigay gabay? Mahalaga nga ba talaga ang oras para sa ngayon? Sa buhay mo, ilang oras na ba ang nasayang sa mga bagay na walang katuturan? Gaano kaliit lang ba ang naibigay mo sa may likha? Paano kung sabihin kong ito ang pagkakataon mo para gamitin ang oras na ito sa tama? Oras, boses, mata. Oras, boses, mata. Oras, boses, mata. Tama ka. Panahon na para tumugon sa panawagan niya. Isa, dalawa, tatlo. Akala mo kung ano, no? Hindi naman siguro sayang kung hihingin ko ang konting oras mo. P S. Tugon ko ito sa hamon ni Kristo sa pamamagitan ng boses ni Papa Francisco. World Communication Sunday kasi. Okay? Ikaw? Noted!